Nan, unboxing na ng winner.
Thank you, Tagay. From Tagay with love. Diga? Tita Mets? From Tagay. Anong tawag dito? Ninja Foodi. Oh, X L Pro Air Oven. Pa, malaki.
So, kailangan may angat nyo yan, mami.
Oh no!
Mag-ahawtan. Tulungan niya si mami mag... mag
Ay, hindi ko to kaya buhatin.
Makaon yan.
Hindi, siguro dapat biyakin na yung box. Bibiyakin natin yung box. Wait lang.
Paano kung sira?
ano yan? Cake?
Dito, yung box ng ano, titiklopin. Dito.
Hindi kaya mataas.
Mm-hmm.
Ano ba? Kaya mo ang cutter?
Ito, kutsilyo.
Ay, ayun yung bagong kutsilyo, mas matalas. Mm.
Diyos ko po. Hmm.
Wee! Ito pa isa, ito pa isa.
Kamay. Laki ah.
Laki lang pala yung box. Mas high-tech to sa air fryer. Sali ka? Sali ka?
Hindi ba ba akong bahay?
Hindi.
Hmm. Oh. What? Alisin mo ilalim.
Hmm, sige.
Ang bubuha. Oh.
Oh, so pretty.
Wow! So pretty! Sarap talaga na may anak na mabait.
Siyempre.
Ano ito? Pa Thanksgiving muna, ano? Oh, ang ganda!
Buksan niyo rin to, oh. Ito yung mga... Ay, meron. Nasa sa loob pala.
Wow!
Ang tinapahan yan eh. Paggagawa kang tinapa.
Ay, meron dyan dryer din.
Ano to?
Ng damit?
Ng mga...
Pan. Dryer ng damit, pwede dito.
Ano to?
Ano? Ay, ano yan?
Iba't ibang klaseng ano, tray.
Tray. Paano ito pipindutin? Start. Function.
Ah, ah, ah. Ah.
Ah, may libre. May tray.
Ayan, pag whole chicken, yan, or wings.
Aba, tatlo. Ang dami. Oy, super long na.
Unboxing. Ninja ano yan?
Thank you, thank you.
Air fryer.
Ninja Air Fryer? No. That's Ninja Foodie.
Oven eh.
Pro Air Oven. Pro Air.
eight in one.
Pro Air.
Tatry ka? Okay na.
Ayos na daw yun, no?